Hindi lang kaligtasan ng tao ang dapat tutukan sa pagsalubong ng bagong taon. Kailangan din pangalagaan ang ating mga alagang hayop para hindi ma-stress sa ingay ng paputok. Alamin ang tips sa report ni Bien Manalo. Rise and Shine, Bien.
Bata pa lang si Andrea Salve, nakahiligan na niyang mag-alaga ng mga hayop. Ito na rin kasi ang kanyang nakasanayan gaya ng kanyang pamilya. Kaya ang mga alagang hayop, itinuturing na rin niyang miyembro ng pamilya. Kaya ngayong nalalapit na ang pagsalubong sa bagong taon, nababahala si Andrea sa posibleng maging epekto ng ingay ng putukan para sa kanyang mga alaga.
Ako naman kasi as a pet owner, hindi naman ako maselan. May iba kasing pet owners na there are certain areas lang sa house na doon nila pinapatakbo or pinapaglaro yung pets. Ako naman kasi pinapapasok ko naman sila sa kwarto ko. So, ngayong New Year, ganun lang din, same as last year, ganun lang din yung gagawin ko. Papapasukin ko lang din ulit sila sa kwarto para hindi sila maistorbo masyado nung ingay.
Naglabas ang Department of Health ng ilang tips na makatutulong para mapangalagaan ang mental at physical health ng mga alagang hayop sa pagsalubong sa bagong taon. Una, panatilihin ang mga alagang hayop sa loob ng bahay. Maglaan ng ligtas na lugar para sa kanila. Gumamit ng calming wraps na makatutulong para mapawi ang takot ng mga hayop. Desensitization o unti-unting sanayin ang mga alagang hayop sa fireworks sounds. At panghuli, siguruhing nakakabit ang ID tag sa inyong mga alagang hayop. Kaya si Andrea, sinisiguro na ligtas at nasa maayos na kalagayan ang kanyang mga pet sa paparating na bagong taon. Payo naman niya sa mga kapwa pet owner,
Pets are like our family. So, dapat ngayong New Year, make sure natin na maalagaan natin sila. Kasi mga ganyang klase ng ingay, talagang makakaapekto sa kanila, magbibigay ng anxiety, magbibigay ng sakit.
Samantala, naka-heightened alert na rin ang buong puwersa ng Bureau of Fire Protection ilang araw bago sumapit ang 2024. Katunayan, pinaigting pa ng BFP ang kanilang kampanya para sa ligtas at masayang pagsalubong sa bagong taon.
Unang-una po, meron po tayong mga programa na inilunsad ang ating Bureau of Protection sa pamumuno ng ating Regional Director. Ito po yung tinatawag natin Oplan Iwas Paputok. So taon-taon po ito ng ating mga bumbero ay pumupunta sa mga komunidad, sa mga barangay upang magpaalala patungkol sa pag-iingat sa paggamit sa paputok at hanggat maaari nga po ay pag-iwas sa paggamit ng paputok. Andyan din po yung minamaximize po natin ang paggamit ng dry media, especially yung ating social media na nagkakaroon din po tayo ng kampanya na pagpaalala rin po na sa tamang paggamit at pag-iwas po sa paputok.
Patuloy din ang pagpapaalala ng ahensya sa publiko para maiwasan ang sunog.
Lagi po natin tatandaan ang pag-iingat, lalo-lalo po sa paggamit ng mga kuryente. Huwag po natin hayaan na nakasaksak po ang mga appliances upang ito po ay hindi mag-overload. Kung ganyan po ang ating mga kuryente, ipacheck din po sa mga rehistradong electrical engineer or electrician para po matiyak po natin na ligtas po ang ating mga linya.
Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.